Patuloy ang pagtatayo ng Ako Bicol Party-list ng mga pasilidad para sa ikagaganda at ikauunlad ng komunidad maging ng buong rehiyon. Ipinakilala rin nila ang ikatlong nominee sa kanilang party list. Kung sino siya, alamin natin sa report ni Mikael Aviso.
Ipinakilala na ng Ako Bicol Party-list ang kanilang third nominee na si Atty. Jan Franz Norbert Joselito Almario Chan na mula sa Rapu-Rapu, Albay. Naging matagumpay ang presscon ng Ako Bicol Party-list sa Masbate kasama si second nominee Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. na buo ang suporta sa pagpapalaganap ng kanilang mga adhikain at programa. Samantala, patuloy sa pagpapaigting ng serbisyo ang Ako Bicol Party-list sa rehiyon, sa tulong ng ipinapatayong Bicol University Convention and Disaster Risk Reduction Management Center o BUCDRRMC.
Sa ngayon, ongoing na yung pagkabit ng ceiling natin. And then hopefully, makahabol siya sa ating graduation. So very firm naman ng contractor na aabutin yung graduation day ng Bicol University para doon na kami mag-conduct ng aming graduation.
Hindi lang mga estudyante ang makikinabang sa proyektong ito, kundi maging buong komunidad ay sakop ng serbisyo. Dahil ang itinatayong building ay isang world-class venue para sa mga socio-cultural, academic activities at maaasahang evacuation center sa panahon ng kalamidad. Mayroon ding upcoming building construction sa Bicol University tulad ng 3-story library building sa Legazpi City, 10-story accountancy building sa Daraga Albay at laboratories modernization sa Bicol University East Campus. Patuloy ang paghahandog ng Ako Bicol Party-list ng mga programang magpapagaan at makakatulong sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Asahan pa ang mas marami pang tulong na may pusong malasakit para sa lahat. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Mikael Aviso, Congress News.